What's up sa inyo, mga ka trisik? Another day, another satisfied customer na naman nga pala ang uuwi sa kanila. For today's video nga pala ay maglalabas na naman tayo ng panibagong unit. Ang type nga pala ng sidecar nila boss ay pugot. Semi-stainless na yan, pati ang driver seat, siyempre stainless na rin yan. At ang ating customer nga pala ay galing pa ng Cavite. At big shoutout nga pala sa ating customer na si Boss Jer Gonzales. At sa parteng paparinig nga, binilihan na natin ang bangkang gagamitin sa ating sidecar. At medyo in-advance na natin ang pagdating ng ating customer ay sasalpak na lang natin at susukatan. At ito ang ating tubong gagamitin sa ating driver seat. At ito ay medyo may kakunatan lang kasi sadyang napapangibit na lang din eh. Ay pangita naman eh, kitang gigil na gigil. At dini nga atin ang kinakabitan ng mga burluloy para ready to kabit na talaga. At sa sumunod na araw nga ay dumating na ang ating customer at atin na itong nilalagyan ng banga-banga. At hindi ko naman na-video ng ibang detalye at medyo nabibisi na lang talaga tayo. At ang ating finished product ay naririnig. At ang ating sidecar nga pala ay inabot ng 30,000. At yun nga, at medyo sumabit ang sidecar ng ating customer eh.